Sa likod ng katahimikan ng Los Angeles Lakers ngayong off-season, isang mainit at kontrobersyal na usapin ang unti-unting lumalabas sa mundo ng NBA, at ito ay may kinalaman sa mismong puso ng organisasyon. Ayon sa isang kilalang NBA insider, may malalim na balak ang bagong CEO ng Lakers na si Mark Walter, baguhin at ayusin ang buong front office ng koponan. Isa itong hakbang na matagal nang hinihintay ng maraming fans, isang radikal na paggalaw upang muling ibalik ang respeto, tiwala, at kompetisyon sa loob ng franchise na minsang tinaguriang the gold standard ng NBA. Ayon sa ulat, nais ni Mark Walter na baguhin ang estruktura ng pamunuan ng Lakers dahil dito raw talaga nagsisimula ang problema ng team. Isa sa mga sentrong isyu ay ang umano'y patuloy na panggigipit at pagbabarat ni Jeanie Buss pagdating sa hiring ng mga high-level basketball staff. Ayon pa sa insider, napakaraming potential executives, scouts, at maging mga elite-level coaches ang tumatangging makipagtrabaho sa Lakers, hindi dahil sa roster, hindi dahil sa market, kundi dahil sa estilo ng pamumuno ni Jeanie. Hindi raw ito conducive sa tagumpay, at mas lalong hindi ito kaaya-aya para sa mga taong may mataas na ambisyon para sa kanilang basketball career. Mula noong pamamayagpag ni Dr. Jerry Buss, napakalinaw ng direksyon ng franchise. Ngunit ngayon, tila nagiging personal na negosyo na lamang ito para sa Buss family, isang bagay na bumalot sa buong front office ng kultura ng takot, pagtitipid, at kakulangan sa malinaw na basketball vision. Kaya't ngayong ang Buss family ay tuluyan ng nagbenta ng malaking bahagi ng kanilang share sa team, maraming observers ang naniniwala na ito ang hudyat ng bagong simula para sa Lakers. Sa pagdating ni Mark Walter bilang bagong CEO, nabubuhay muli ang pag-asa ng fans at ng basketball community na maibabalik ang Lakers sa tunay nitong estado, hindi lang bilang contender kundi bilang isang premier destination para sa pinakamahuhusay na players, coaches, at executives. Ayon sa mga source, maraming bigating personalidad ang interesado na ngayong makasama sa Lakers dahil sa paniniwalang mas professional at visionary na ang pamumuno sa team kumpara noong pinamumunuan pa ito ng Buss family. Isa sa mga pinakapinag-uusapang plano ngayon sa loob ng front office ay ang pagbabalik ni Bob Myers, ang dating architect ng Golden State Warriors Dynasty. Si Myers ay kilala hindi lang sa kanyang basketball IQ kundi sa husay niyang mag-handle ng personalities at pagbuo ng championship culture. Malakas ang bulong-bulungan na nais siyang ibalik ng bagong pamunuan upang palitan si Rob Pelinka bilang general manager ng Lakers. Bagamat may ilang tagumpay si Pelinka, marami rin ang nagdududa sa kanyang kakayahan, lalo na't sa ilalim ng kanyang pamumuno ay naging inconsistent ang direksyon ng team, nagkaroon ng questionable trades, at palpak na coaching hires. May ilang analysts pa nga na nagsabing si Pelinka ay walang sariling basketball identity, at masyadong umaasa sa star power kaysa sa long-term team building. Kung sakaling matuloy ang lahat ng ito, isa itong napakalaking hakbang para sa Lakers. Hindi lang simpleng personnel change, ito ay sistematikong pagbabago sa kultura ng franchise. At kung magtatagumpay si Mark Walter sa kanyang layunin, posibleng masaksihan natin muli ang pag-angat ng Lakers, hindi lang sa papel, kundi sa aktwal na performance sa court at respeto sa buong NBA.
Sa kabila ng lahat, ang tanong, handa na ba ang Lakers Nation para sa isang bagong era? Isang panahon kung saan hindi na umiikot sa legacy ng isang pamilya ang kinabukasan ng team, kundi sa kakayahan ng mga tunay na basketball leaders. Maraming fans ang nananabik na, at para sa kanila, hindi ito simpleng pagbabago, kundi isang matagal nang hinihintay na himagsikan. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.